Ah, oo, ma'am.
Hindi pa ako nakakapasok.
<laughs> Kinikilig.
Kumaway sa atin!
Si ma'am ngayon, may ano siya.
What is up guys? Bago nga kami umuwi ng Germany mula Monaco ay dadaan muna kami sa Bellagio, Italy para makipagkita kay former Vice President Leni Robredo. Kaibigan pala siya ni Vice L A at tamang-tama naman na nandito pala siya ngayon. Kaya naman ito na rin yung pagkakataon namin para makita siya. Siyempre dati sa T V lang namin nakikita pero ngayon makakausap at makikita na namin ng personal. At yun nga, andito na kami sa lugar kung saan nag-iintay si former Vice President Leni Robredo. Nagpa-reserve kasi siya sa isang restaurant para doon kami kumain.
Binabike mo from Milano?
Hmm.
Oh?
Ah, nakaka two hundred something kami.
At doon daw kami kakain sa restaurant na yon. At ito nga si Vice L A, may pasalubong na chocolate at bulaklak kay Madam Vice President. At dito na din pala namin iiwan si Vice L A dahil sa Milan na siya sasakay ng eroplano papunta ng Pilipinas. At isusurprise nga ni Vice L A si Vice Leni.
Yeah. Ah, galing ano ma'am, Netherlands. Hmm. Papabalance ko yan, ma'am.
Hello po. At yun guys, sa wakas nakita ko din ng personal. Grabe guys, nakaka-starstruck.
Better. Nagbabike kayo hanggang dito?
German po.
Kasi Malamig, hindi ko masyado mahirapan dahil
Opo.
Pero ang tulip season nila, ang tulip season nila ma'am yun.
Hindi, hindi pa ako nakakapasok.
Kinikilig.
Kumaway sa atin!
Si ma'am ngayon, may ano siya.
Abbiamo le bibite se volete.
At pagkatapos nga naming umorder ay nagpicture muna sila. Sabi ko mamaya kami kasi medyo nakakahiya pa. Buwebelo lang ng kaunti. Maya-maya sabi ni ma'am nabasag daw ata yung camera ng kanyang cellphone.
Ito, nabasag. Wala na yung ano. So, hindi ko alam kung matatanggal ito.
Natatanggal po ma'am yan. Pag ito wala.
Tatanggal yan, ma'am.
Oo, oo. Ay, hindi.
Paano tanggal?
Kuwan lang yan. At syempre nakipagkwentuhan na din ako na para lang kaming close.
Parang nagpo-fork.
Ito Lecco to.
Como.
Ito Como.
Oo. Pag, pag Milan, Lecco yung daan mo.
Kala ko nga Switzerland na yung kuwan yung mga bundok na yun.
Yung ano, ang sunod sa Como, Switzerland.
Switzerland.
Ah, okay.
Oo, taas.
Doon yung aming excursion.
<laughs> Outlet mo na.
Half day.
Ah, sa po sa Foxtown.
Oo, Foxtown.
Mendrisio.
Lap o Mendrisio. Lapit lang sa Como. Parang after Como, border na.
Grabe, ang sarap kausap at kakwentuhan ni Ma'am. Ikaw ba naman, former Vice President yung kaharap mo? Maya-maya lang ay dumating na yung order namin. At syempre, kumain na din kami. At pagkatapos nga namin kumain, sabi ni Ma'am Leni, magkape daw muna kami. Dahil malayo-layo pa yung Germany na aming idadrive. At para daw hindi kami antukin.
Pwede pa naman yung parking.
Opo, pwede pa po.
So, pwede tayo maglakad sa...
Opo, pwede pa po.
Eh, baka iiwan mo na.
Hindi, okay lang po, okay lang.
Ayaw niya iwan sa car?
Grabe naman bait ni Ma'am Leni. Nakita kasi niya yung pizza na daladala ko na pinabalot niya para sa amin. Pinalagay muna sa akin sa sasakyan para hindi ko daw daladala. At saka pinatake out niya yon para daw may merienda kami sa daan pauwi ng Germany. Ngayon naman maglalakad kami papunta dun sa may city dahil may kapihan daw doon. Munisipyo.
Pinicturean ko din yan.
<laughs> Cute ng munisipyo. Oh. Nakaabot ako ng munisipyo.
Munisipyo ng Bellagio.
Mayor!
<laughs> Ayun, it's Vice.
Aris Vice.
Mayor!
<laughs>
Solicit po!
Yung mga munisipyo sa atin, ang dami.
Target natin si ang ganda nga ng Vice Leni. At doon pala sa taas tumutuloy si Ma'am Leni sa Rockefeller Foundation.
Boss ng kung season ngayon po.
Hanggang March lang ito.
Hindi lahat pwede pumasok ng
At yun guys, siya pa talaga yung nag-initiate na magpicture daw kami. Kaya naman pumila na kami isa-isa para magpa-picture sa kanya.
Thank you, thank you.
Artist tayo talaga.
One, two, three, go. Okay.
Huwag kayong mag-alala guys, nagpa-picture din ako sa kanya at ako pa nga yung kaunahan. Target na pati si Ma'am.
Kaya lang, nakakapagod pag-akyat.
<laughs> Oo nga, no, ganda dun, no?
Kaya kabutihan ng sarado yung panahon ngayon kasi wala masyadong turista.
Ganda pala dito.
Lang yung nandun. Binigyan ako nung ano, <laughs> nung cleaning lady ng maliit. Pero kailangan ko lang bumili. Dito yung mga boat.
Ayan.
Ito ma'am kaya sinasabi mo.
Kaya lang, ang daming ano, ang daming construction.
Wow. Ah, oo nga po, ano.
Pero meron ditong kape yata. Nadaanan ko kanina.
Ito ma'am yung hotel na sinasabi.
Hindi yata ito kape. Alak yata ito.
Hindi ma'am, cafe.
<laughs> Ah, oo.
Hindi ko naman
Ah, tapos nag-ikot-ikot lang.
Tapos nakilala ka po.
Oo, nagpapicture.
<laughs>
Saya-saya ko nga eh kasi
Yun guys, at doon pa sa loob si Ma'am Leni at nagtatanong kung may conditioner. Hindi daw kasi siya nakapagdala. At dito lang naman kami sa tabi magkakape.
Hindi ba ako sinabi?
Siyempre, habang nagkakape, kwentuhan na naman. At pagkatapos nga namin, ibabalik na kami doon sa parking dahil mahaba-haba pa ang aming biyahe pabalik ng Germany. Hotel Bellagio.
Let it go!
dami.
Mukha ma'am kasi ito yung lake.
Pwede naman tayo huminto dito. Yung first day na, nung Indian yung huling-huli.
Oo.
Mga kasama namin, tuloy-tuloy.
Ang stiff mo.
Kami hingal kami ng hingal.
Ito ma'am, pababa, ang layo.
Totoo.
Yan o, baba.
At yun guys, andito na nga kami sa parking. Magpapaalam lang kami at maghihiwa-hiwalay na kami. Salamat po, ma'am. Salamat po sa libre ng pagkain. <laughs> Bro. Yun guys, hanggang dito na lang at kami ay babiyahe na din. Hanggang sa muli. Ciao!